Nakakuha ng tatlong medalya ang Philippine Gymnastics Team sa pagtatapos ng kanilang kampanya sa FIG Artistic Gymnastics World Cup Series na ginanap sa Doha, Qatar. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Naging matagumpay ang kampanya ng Philippine Gymnastics Team sa katatapos lamang na FIG Artistic Gymnastics World Cup Series na isinagawa mula April 17 hanggang 20 sa Doha, Qatar. Buena manong medalya ng koponan ang naibulsa ni Filipina-American gymnast Levi Jung Ruivivar nitong Biyernes. Sa kabuuang score na 13.633, silver ang nakuha ni Jung Ruivivar para sa uneven bars. Dahil sa panalong ito, nakakolekta si Jong Ruivivar ng sapat na qualification points at maging ikatlong Pinoy gymnast na makakapaglaro sa Paris Olympics. Tila nagbalik naman sa kanyang dating porma ang gymnastics ace na si Carlos Yulo na nakopo ang di lang isa kundi dalawang medalya. Sa puntos na 15.200, ginto ang naibulsa ni Yulo para sa parallel bars, habang silver ang nakuha niya sa vault kung saan siya nakapagtala ng 15.066. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.